Good morning, good morning, good morning everyone. This is again Professor Vincent Torre Bongolan. Ayan, so pag-usapan natin ang nangyayari ngayon sa House of Representatives o doon sa tinatawag nating Kamara o Congress. Okay, so mula pa nang nag-umpisa po ang pagdinig ng Kamara at doon sa ginagawa po nilang trabaho, no, which is yung legislative hearing upang pabagsakin, upang idiin ang mga Duterte. Ito rin yung pagkakataon, ito rin yung sitwasyon na kung saan, mga kaibigan, dahil sa mga kapalpakan po na kanilang ginagawa ay nagiging obvious na po yung mga pagdinig, no, yung purpose po ng kanilang legislative hearing. Ito po ay talagang pabagsakin ang mga Duterte. Baguhin at palitan ang mga bagay na nagawa ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pasinungalingan ang mga bagay na nagawa ng nakaraang administrasyon. Pasinungalingan, siraan naman ang mga bagay na ginawa ni Vice President Sara Duterte upang sila po ay mamayagpag sa 2028 presidential election. At dahil nga po palpak at lagi silang sumasablay sa kanilang mga plano, nagkaroon sila ng mga tagapagsalita o spokesperson. Inumpisahan ito ni Princess Abante, ang anak po ng pastor na ewan kung pastor nga ba talaga ito o pastor ng kadiliman, si Benny Abante. Sinundan ito ng pagkakaroon po ng spokesperson din sa pamamagitan po ni Attorney Bukoy. At ngayon po ay mayroon na naman pong spokesperson, no, may speaker. Itong si Speaker Martin Romualdez. Sa katauhan ni Robert Ace Barbers. Eh kung hindi ba naman dipunggal din naman itong si Robert Ace Barbers, congressman na nga, eh umiepal pa. Congressman na nga, nagpagamit pa. Eh sa bagay, sira naman na rin talaga ang pangalan ni Robert Ace Barbers, di ba? Anyway, mga kaibigan, Wala naman po kasing sinasabi sa ating konstitusyon na bawal ang maghanap, bawal po ang hindi kumuha ng spokesperson o tagapagsalita o speakers. Wala pong sinasabi doon. Pero kung titignan natin, mga kaibigan, yung struktura po nila. Ano po ang tawag sa kanila? House of Representatives. Okay? House of Representatives po yung tawag sa kanila. Ibig sabihin, yung mga congressman na yan ay mga representante. No? They are representing the millions of Filipino people to the government. Ako po, for example, ay isang PWD. Ano ang mga bagay na kailangan ko? Ano yung mga pangangailangan ko? Pagdating sa daan, ano ba yung mga dapat na maging convenient sa akin sa pagta-travel o kaya sa paglalakad? Ano-ano ba yung mga bagay na makatutulong sa aking mental health, sa aking physically challenge na kalagayan? Ano ba yung pangangailangan ko? Kailangan ko ba ng wheelchair? Kailangan ko ba ng therapy? Kailangan ko ba ng mga gamot? And so on and so forth. So, saan pa ba ako hihingi ng tulong? Saan ba tayo hahanap ng suporta? Sa gobyerno. Through the Department of Health, for example. Yan po yung pangangailangan ko pagdating sa aking kalusugan, DOH. Pagdating naman sa trabaho, Department of Labor naman yung dapat makatulong sa akin. So, upang magkaroon po, no, ng pangkalahatang ahensya, kumbaga, na magre-represent sa akin, kailangan kong mag-represent ng isang tao. Kailangan kong mag-represent ng mga congressman. And so, the House of Representatives are my representative sa gobyerno. Kaya nga sila po yung gumagawa, nagsusumite o nagsasubmit ng panukalang batas.
Yung mga panukalang batas na kanilang isusumite ay para sa kapakanan ng sambayanang Pilipino na pinili po sila to represent the hundreds of millions of Filipinos. They are representing the Filipinos. So, magtataka ka kung bakit itong si House Speaker Martin Romualdez ay naghanap ng kanyang speaker, naghanap ng tagapagsalita niya, naghanap ng kanyang spokesperson. So, tungkulin kasi nilang mag-report sa atin. Ano na ba yung kanyang mga nagawa? 'Di ba? Yung mga bagay na pangangailangan natin, kumusta na yung status noon? 'Di ba? So, dapat ay mag-report po ang House of Representatives sa taong bayan. Pero bakit naghanap po itong speaker ng kapwa speaker? Na hindi po siya makakapagsalita. Kumbaga yung speaker po niya ang magsasalita para sa kanya. Para itong nag-delegate tayo ng isang tao, tapos yung dinelegate natin sa kanyang tungkulin, eh, i-delegate din niya sa ibang tao. Malinaw po na mayroon tayong legal maxim, potestas delegata, non delegari potest, na ang ibig sabihin, ang tiwala na ipinagkaloob natin, ibinigay natin sa isang tao, ay hindi maaaring ipagkatiwala din po sa iba. Halimbawa, pinagkatiwalaan natin si Martin Romualdez. Hindi ibig sabihin na pinagkatiwalaan natin si Martin Romualdez ay pinagkakatiwalaan na rin natin si Robert Ace Barbers. Hindi ibig sabihin na pinagtiwalaan na rin natin si Princess Abante. Hindi ibig sabihin na pinagtiwalaan na rin natin si Attorney Bucoy. Ang tiwala na ibinigay natin ay exclusive lamang kay Martin Romualdez. Ngayon, nagtiwala si Martin Romualdez kay Ace Barbers, kay Attorney Bucoy, kay Princess Abante. Eh, tiwala siya, siya yun eh. Tiwala siya sa mga yun, pero hindi tayo tiwala sa mga yun. That is how the legal maxim works. Ngayon, ang tanong dito, hindi ba ito napapansin?
Ng DILG? O ng Pangulo man lamang? O kaya ng Department of Justice? Sino ba yung dapat kumundina sa ganitong mga sitwasyon? Wala, di ba? Bakit? Kasi magkakuntsaba ang Pangulo pababa sa House of Representatives. So lahat ng napapanood natin kaugnay sa flood control projects, hindi po yan totoo. Yan po ay pagpapaikot lamang. Kunwari ayaw sa korupsyon, pero walang makukulong. Tapos ang makukulong lang dyan yung mga accomplice. Sino-sino yung mga accomplice? Engineer, contractors, yun lang. Pero yung pinakang ugat at pinagmulan ng scam na ito, itong plunder na ito, hindi yan makukulong. Kaya ang solusyon,